3 araw pa lang matapos manganak, humiling na ng diborsyo ang asawa, pero ang sumunod na nangyari, nagpayanig sa buong bansa. Ano ang lihim sa likod ng malamig niyang mga mata? At bakit sa bawat hakbang ng asawa, tila may aninong sumusunod? Isang kwento ng pagtataksil, pagdurusa, at pag-ibig na nagbalik bilang himala. Huwag kang bibitaw, dahil ang katotohanan sa dulo ay hindi mo kailanman inaasahan. Ang ulan ay bumuhos ng malakas sa labas ng ospital. Ang hangin ay malamig, parang may gustong ipahiwatig. Sa loob ng silid, si Eliza ay nakahiga pa rin sa kama, mahina, ngunit may ngiti sa labi habang yakap ang kanyang bagong silang na anak. 3 araw pa lamang ang lumipas mula nang siya ay manganak. Ang kanyang puso ay puno ng pag-asa, pag-ibig at pasasalamat. Ngunit biglang bumukas ang pinto. Si Marco, ang kanyang asawa, ay pumasok na may malamig na tingin. Walang yakap. Walang ngiti. Walang halik. Tahimik niyang inilapag ang isang sobre sa tabi ng kama. "Liza, gusto kong magpa-divorce." Para bang huminto ang mundo ni Liza. Ang kanyang mga daliri ay nanginig habang hinawakan ang papel. Hindi niya maunawaan. 3 araw pa lang mula nang manganak siya. 3 araw mula nang sabay nilang pinangalanan ang anak nila. Ang luha niya ay bumagsak, tahimik ngunit mabigat. Naririnig niya ang marahang pagtibok ng monitor sa tabi ng kama. Naririnig niya ang pag-iyak ng kanyang sanggol. Nararamdaman niya ang sakit na parang tinutusok ang kanyang dibdib. "Bakit, Marco?" mahinang tanong niya. Hindi siya tumingin. "May iba na ako," malamig niyang sagot. Parang binagsakan ng langit si Liza. Ang hangin sa silid ay biglang naging mabigat. Ang kanyang mga kamay ay kumapit sa kumot, nanginginig. Ang mga mata niya ay nakatuon sa anak na walang kamuwang-muwang. Isang inosenteng nilalang na pinangarap nilang buuin ng magkasama. Ngunit ngayon tila guguho ang lahat. Sa labas ng bintana, kumidlat. Sumabay ang kulog, parang pumutok ang langit. Sa sandaling iyon, may narinig si Liza na mahinang kaluskos sa sulok ng silid. Malamig. Mahina. Parang bulong. Ang ilaw ay kumurap. Napatingin siya sa crib ng bata. Tahimik na tahimik. Ang sanggol ay gising ngunit hindi umiiyak. At sa maliit na mukha nito may bakas ng ngiti. Isang ngiti na hindi niya maipaliwanag. Ang kanyang puso ay tumigil sa paghinga sa takot at pagtataka. Si Marco ay napaatras, nakatingin din sa bata. "Liza, ano to?" mahinang tanong niya, nanginginig ang boses. Ang sanggol ay tumitig sa kanila, tuwid, matalim, at puno ng di maipaliwanag na liwanag sa mga mata. At sa sandaling iyon narinig nila ang boses. Isang tinig na galing sa wala. Mahina ngunit malinaw. "Bakit mo iniwan ang aming pamilya, Marco?" Ang mukha ni Liza ay nanlambot. Ang kanyang balat ay nanlamig.
Ang hangin sa paligid ay tila nagyelo. Ang monitor ng puso ay biglang umingay. At sa bawat tibok nito tila may kalakip na mga iyak ng bata sa hangin. Ngunit nang lingunin nila ang crib, wala na roon ang sanggol. Ang kumot ay walang laman. Si Marco ay napasigaw. Si Liza ay napahawak sa dibdib, nanginginig. At doon nagsimula ang mga tunog na hindi nila kayang ipaliwanag. Mga yabag ng maliit na paa sa sahig ng ospital. Mabagal. Papalapit. Mas papalapit pa. Ang mga yabag ay mas lumalakas sa bawat segundo. Si Marco ay napaatras hanggang sa tumama ang kanyang likod sa malamig na pader. Ang kanyang mukha ay namutla, ang mga mata ay puno ng takot. Liza, naririnig mo ba iyon? Tahimik na tumango si Liza, nanginginig ang labi. Ang kanyang mga kamay ay mahigpit na nakahawak sa kumot, parang iyon na lang ang natitirang lakas niya. Sa gitna ng katahimikan, biglang sumara ang pinto ng silid, malakas, parang sinipa ng hangin. Napasinghap si Liza. Si Marco ay napalunok, pinagpapawisan ang noo. Mula sa ilalim ng kama, may mahinang tunog na parang paggapang. Dahan-dahan silang tumingin. Ang sahig ay madilim, ngunit sa liwanag ng ilaw mula sa ospital, may aninong gumagalaw. Isang maliit na anino. Parang sa bata. Ngunit ang hugis ay hindi maayos, parang pilit na binubuo, parang hindi galing sa laman. Si Liza ay huminga ng malalim, halos hindi makagalaw. Marco, hawakan mo ako. Ngunit hindi siya kumilos. Ang mga mata ni Marco ay nakatuon sa ilalim ng kama, nanlilisik sa takot. Mula roon, unti-unting lumabas ang kamay ng sanggol, maputla, malamig at basa ng dugo. Si Liza ay napasigaw, tinakpan ang kanyang bibig. Ngunit sa loob ng sigaw, may halong luha, may halong pagkalito. Hindi niya alam kung takot ba siya o awa. Ang bata ay gumapang palabas, dahan-dahan, hanggang sa makita nila ang buong katawan. Hindi ito ordinaryong sanggol. Ang balat ay tila basag, parang may mga guhit ng apoy at abo. Ngunit sa kanyang mga mata, may liwanag, may galit, may hinanakit. Bakit mo kami iniwan, Papa? Ang tinig ay maliit, ngunit malalim at puno ng kirot. Si Marco ay napatigil, nanigas sa kinatatayuan. Hindi imposible ito, nautal niyang sabi. Ngunit habang siya ay nagsasalita, ang paligid ng silid ay unti-unting nagbago. Ang mga dingding ay parang natutunaw, nagiging kulay abo. Ang mga ilaw ay kumurap-kurap hanggang sa tuluyang mawala ng liwanag. Tanging ang mata ng bata ang kumikislap sa dilim. Si Liza ay napaluhod, yakap ang sarili. Nararamdaman niya ang malamig na hangin na parang mga daliri na dumadaan sa kanyang buhok. Naririnig niya ang mahihinang boses sa paligid. Mga boses ng mga sanggol. Umiiyak. Sumisigaw.
Bakit mo kami iniwan? Bakit mo kami kinalimutan? Bakit mo kami pinilit?" Ang mga boses ay dumarami, paikot sa kanila. Si Marco ay napasigaw, hawak ang ulo. "Tama na! Tama na!" Ngunit habang sumisigaw siya, ang batang nasa gitna ay tumayo. Ang bawat hakbang ay may tunog, tunog ng basang paa sa sahig. Hanggang sa marating niya si Marco. Tumingala ang bata, ngumiti. Isang ngiti na puno ng sakit. At bago pa man makagalaw si Marco, hinawakan siya ng sanggol sa pisngi. Ang kanyang mga mata ay nanlabo, ang hininga niya ay naputol. "Ngayon alam mo na," sabi ng bata. Ang sakit ng iniwang mag-isa. At sa isang kisap mata, bumagsak si Marco sa sahig, walang buhay. Si Liza ay napasigaw, gumapang papalapit, nanginginig. "Marco! Marco!" Ngunit ang katahimikan ay bumalik. Walang ilaw. Walang tunog. Tanging siya at ang malamig na katawan ng asawa. Hanggang sa muli niyang marinig ang tinig ng bata sa likuran niya. "Nanay, huwag kang matakot." Dahan-dahan siyang lumingon. Ang bata ay nakatayo, nakangiti, ngunit ang mga mata ay malungkot. "Hindi ko siya sinaktan. Siya lang ang nagparusa sa sarili niya." Ang luha ni Liza ay tuloy-tuloy na bumuhos. "Anak, anong ibig mong sabihin?" Ngumiti muli ang bata. "Sa oras na iniwan niya tayo, ang puso niya ay namatay na." At bago pa makasagot si Liza, unti-unti itong naglaho. Kasabay ng pagpasok ng liwanag sa silid. Kasabay ng pagtila ng ulan. Kasabay ng huling tibok ng monitor. Ang araw ay sumikat sa labas ng ospital. Ang liwanag ay dahan-dahang pumasok sa silid, tila sinusubukang burahin ang lahat ng nangyari. Ngunit sa mata ni Liza, ang mundo ay nanatiling kulay abo. Tahimik niyang tinitigan ang katawan ni Marco na natatakpan ng puting kumot. Ang katahimikan ay mabigat, parang hangin na hindi makapasok sa kanyang baga. Sa gilid ng kama, nakapatong pa rin ang sobre na ibinigay ng asawa, ang papeles ng diborsyo. Dahan-dahan niyang kinuha ito. Nanginginig ang kamay niya habang binubuksan ang sobre. Ngunit sa halip na dokumento, isang lumang litrato ang bumungad. Larawan nila ni Marco noong araw ng kasal. Sa likod nito, may nakasulat na mensahe sa tinta na kulay asul. "Liza, kung sakaling mawala ako, patawarin mo ako." Ang kanyang puso ay muling nadurog. Paano niya mapapatawad ang isang lalaking iniwan siya sa oras na pinakailangan niya ito? Ngunit habang hawak niya ang litrato, may naramdaman siyang kakaibang lamig sa kanyang balikat. Parang kamay ng isang bata. Napalingon siya, ngunit wala. Sa halip, sa salamin ng ospital, may nakita siyang refleksyon. Isang maliit na bata, nakatayo sa likod niya, nakangiti. Ang parehong ngiti ng kanyang anak.
Ngunit ang bata ay hindi ang anak na iniluwal niya 3 araw pa lang ang nakalipas. Mas matanda ito, parang 5 taong gulang na. "Nanay ni." Mahina ngunit malinaw ang boses. "Tapusin mo na ang sakit." Si Liza ay napahawak sa dibdib. "Anak, nasaan ka ba talaga?" Ang bata ay hindi sumagot, ngunit lumapit. Ang kanyang mga mata ay tila sinasalamin ang mga alaala ni Liza, ang mga gabi ng pag-iyak, ang mga pangakong napako, ang mga pangarap na nabasag. "Lahat ng sugat mo, nanay," sabi ng bata, "ay galing sa pag-ibig na hindi natupad." Tumulo ang luha ni Liza. Ngunit kasabay ng bawat patak, may kakaibang init na bumabalot sa kanya. Parang may gumagaling sa loob. Ang hangin sa silid ay muling nagbago. Ang puting kurtina ay marahang umalunignig. Ang amoy ng antiseptic ay napalitan ng halimuyak ng sampagita, ang paboritong bulaklak nila ni Marco noong bagong kasal pa lang sila. Ang bata ay ngumiti, dahan-dahang lumapit. Itinaas nito ang kamay at hinawakan ang pisngi ni Liza. "Wala nang galit, nanay. Pahinga ka na." Isang ilaw ang bumalot sa paligid nila, malambot, mainit, mapayapa. Ang mga mata ni Liza ay unti-unting pumikit. At sa huling sandali, narinig niya ang tinig ng bata. Hindi lahat ng nagwawakas ay masama. Minsan, kailangan lang tapusin ang sakit para muling mabuhay ang puso. Ang lahat ay naglaho sa liwanag. Pagkalipas ng ilang sandali, pumasok ang mga nurse. Tahimik nilang nakita si Liza, nakangiti habang nakahiga, mahigpit na yakap ang litrato ni Marco. Walang bakas ng takot. Walang luha. Tanging kapayapaan. Sa mesa, nakapatong ang papeles ng diborsyo. Ngunit sa ibabaw nito, nakasulat na ngayon sa pulang tinta ang mga salitang hindi nila alam kung sino ang nagsulat. Muling magkikita ang dalawang pusong minsang nagkahiwalay, hindi sa lupa, kundi sa langit. At mula sa malayo, isang marahang tunog ng batang tawa ang umalingawngaw sa ospital. Banayad. Misteryoso. At sa bawat sulok ng silid, tila may iisang mensahe na inuukit sa hangin. Na kahit sa gitna ng pagdurusa, may pag-ibig pa ring hindi kayang patayin ng kamatayan. Pagkalipas ng ilang oras, pumasok ang mga doktor upang kumpirmahin ang nangyari. Tahimik ang lahat. Walang nagsalita. Ang katahimikan ay parang nakayakap sa buong silid, mabigat, maramdamin, puno ng mga tanong na walang kasagutan. Ang nurse na unang nakakita kay Liza ay napaluha. "Ang ganda ng ngiti niya," mahinang sabi nito. Parang hindi siya namatay, kundi nakatulog lamang ng payapa. Ngunit ang kakaiba, sa dingding malapit sa kama, may mga marka ng kamay. Maliit. Parang sa bata. At sa bawat marka, may bakas ng pulang liwanag na dahan-dahang kumikislap. Ang mga doktor ay nagtitinginan, walang makapagpaliwanag.
Nang tanggalin nila ang kumot upang ayusin ang katawan ni Liza, may natagpuan silang maliit na papel sa ilalim ng kanyang kamay. May nakasulat na mga salitang tila hindi sa kanya, ngunit pamilyar. Ang isang ina ay hindi kailanman nag-iisa. Kahit sa kabilang buhay, binabantayan siya ng kanyang anak. Muling bumagsak ang katahimikan. Sa labas ng ospital, may nagsisimulang umihip na hangin. Kasabay nito, ang mga dahon ng puno sa labas ay tila may ginagalaw na hindi nakikita. Isang nurse ang lumapit sa bintana at napansin ang isang maliit na bata sa hardin ng ospital. Nakatayo. Nakangiti. Suot ang puting damit ng sanggol, ngunit tila mas matanda kaysa sa dapat. Ang bata ay kumakaway. "Uy, may bata sa labas," sabi ng nurse. Ngunit nang lumingon siya upang ipakita sa mga kasama, wala na roon. Walang bakas ng kahit sino. Ang tanging naiwan ay isang puting bulaklak ng sampagita sa lupa. Kinabukasan, kumalat ang balita. Babae, namatay matapos manganak, iniwan ng asawa 3 araw bago pumanaw. Ngunit ang mga nagtrabaho sa ospital ay may ibang kwento. May ilan na nagsabi na sa gabi, naririnig nila ang mahina at malambing na awitin mula sa silid kung saan namatay si Liza. Parang lullaby. Parang inaawit ng isang ina sa kanyang anak. At minsan, sinasabing may batang tumatakbo sa pasilyo, hindi nakikita ng lahat, ngunit naririnig ang mahihinang tawa nito. Ang mga ilaw ay madalas kumurap tuwing madaling araw, at sa bawat pagkurap, may aninong dumadaan. Isang anino ng babae, yakap ang isang sanggol. Minsan, may pasyenteng bagong panganak ang nagigising sa gabi at maririnig ang boses na bulong. "Huwag kang matakot. Nandito lang ako." Ang ilan ay natatakot. Ang iba naman ay naniniwala na si Liza ay hindi nawala. Na ang kanyang espiritu ay nananatili upang bantayan ang mga inang nasasaktan. Sa bawat sigaw ng bagong panganak na sanggol sa ospital, may malamig na simoy ng hangin na dumadaan. Mabango, may halimuyak ng bulaklak. At sa sandaling iyon, parang may humahaplos sa noo ng bata. Maamo. Mapayapa. Sa mga taon na lumipas, tinawag ng mga nurse ang silid na iyon bilang tikwarto ni Liza. Walang gustong manatili roon mag-isa sa gabi. Ngunit sa tuwing may inang umiiyak, bigla na lamang silang nakakaramdam ng init ng yakap, na parang yakap ng isang ina na hindi kailanman umalis. Isang gabi, habang nag-iisa ang isang bagong nurse na nag-aasikaso ng mga papeles, narinig niya ang mahina ngunit malinaw na tinig. "Salamat." Napalingon siya, ngunit wala. Tanging isang puting bulaklak na naman ang naroon sa mesa. At sa likod ng bulaklak, nakasulat sa maliit na papel. Ang pag-ibig ng isang ina ay walang hanggan. At ang sugat ng pagtataksil ay kayang pagalingin ng kapatawaran.
Mula noon, ang kwento ni Liza ay naging alamat sa ospital. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pag-ibig. Ang mga tao ay natutong umibig ng totoo, magpatawad ng buong puso, at huwag takasan ang mga taong nangangailangan ng yakap. At tuwing umuulan sa gabi, tulad ng unang gabi ng kanilang trahedya, sinasabi ng mga nurse na naririnig nila ang awitin ni Liza sa hangin. Mahinahon. Malungkot. Ngunit may pag-asa. Parang paalala sa lahat ng iniwan at nasaktan. Na kahit gaano kasakit ang pagtatapos, may pag-ibig pa ring naghihintay sa kabilang dulo ng dilim. Lumipas ang maraming taon. Ang ospital ay muling na-renovate, nagbago ang pangalan, at marami ng bagong doktor at nurse ang pumasok. Ngunit may isang silid na hindi kailanman inilipat o giniba, ang silid ni Liza. Ang mga lumang tauhan ay nagsabi na bawat beses na subukan ng mga inhinyero itong sirain, laging may nangyayaring kakaiba. May mga biglang pagkasira ng kuryente. May mga tunog ng umiiyak na sanggol kahit walang pasyente. At minsan, sa mga larawan ng security camera, may lumilitaw na puting anino na tila isang babae, nakayuko sa kama, yakap ang isang bata. Ang mga bagong nurse ay madalas nagtatawanan sa umpisa. Hindi sila naniniwala sa mga kwento. Ngunit sa unang gabi ng kanilang duty, palaging may kakaibang nangyayari. Isang nurse, si Mia, ang unang nakaranas ng hindi niya makakalimutan. Bago mag-ala-una ng madaling araw, habang nagro-round siya, napansin niyang nakabukas ang pinto ng silid ni Liza. Dapat ay walang tao roon. Tahimik siyang lumapit, dala ang maliit na flashlight. Pagpasok niya, naamoy niya ang halimuyak ng sampagita. At sa loob ng silid, may babaeng nakaupo sa tabi ng kama. Mahaba ang buhok, suot ang lumang puting damit. Nakatalikod ito, marahang humahaplos sa unan na parang may natutulog doon. "Ma'am, pasensya na, pero bawal po rito ngayon," mahina niyang sabi. Hindi tumugon ang babae. Bagkus, kumanta ito ng mahina. Isang lullaby. Lumapit pa si Mia, nanginginig ang kamay. "Ma'am, kailangan na po nating." Ngunit bago niya matapos ang salita, lumingon ang babae. At doon, nanlaki ang mga mata ni Mia. Ang mukha ng babae ay mapayapa ngunit malabo, parang usok. Ngunit ang mga mata, puno ng lungkot at ng pag-ibig. Ngumiti ito. "Huwag kang matakot, anak," sabi ng tinig. "Bantayan mo ang mga ina rito tulad ng pagbabantay ko noon." At sa isang iglap, naglaho ang babae, kasabay ng pagpatay ng ilaw. Ang flashlight ni Mia ay nag-flash ilang ulit bago tuluyang bumalik ang liwanag.
Ngunit sa kama, may naiwan na puting bulaklak. At sa ilalim ng bulaklak, may nakasulat sa maliit na papel. "Ako si Liza. At sa bawat sanggol na isinilang dito, naroon ako." Simula noon, naging totoo ang paniniwala ng mga nurse. Tuwing may nanganganak na nasa bingit ng kamatayan, palaging may himala. Ang mga sanggol ay ligtas, at ang mga ina ay nakakabangon kahit mahina na ang pulso. Laging may kamay na humahawak sa kanila, sabi ng doktor. Laging parang may liwanag na bumabalot sa silid. At sa mga pagkakataong iyon, naririnig nila ang mahina, ngunit malinaw na boses ng isang babae. "Laban lang, nanay. Nandito ako." Isang gabi, dumating ang isang babae sa ospital, duguan, sugatan, buntis, at umiiyak. Iniwan ng asawa, walang kasama, takot na takot. Habang isinasakay siya sa stretcher, ang kanyang kamay ay mahigpit na nakahawak sa tiyan. "Pakiusap, iligtas ninyo ang anak ko," mahina niyang sabi. Si Mia mismo ang kasama sa duty noon. Dinala nila ang babae sa silid ni Liza, sapagkat iyon lamang ang bakanteng kwarto. Habang pinapanganak niya ang bata, biglang bumagsak ang kuryente sa buong ospital. Nagpanik ang mga staff, ngunit si Mia ay napatingin sa isang sulok ng silid. May liwanag. Isang puting anino ang nakatayo sa tabi ng babae, hawak ang kanyang kamay. Ang mukha nito ay payapa at ang tinig ay mahinahon. "Huwag kang matakot. Kaya mo to." Ang babae ay tumingin sa anino at ngumiti kahit halos mawala ng malay. "Salamat," bulong niya. At nang isilang ang bata, bumalik ang ilaw. Malusog ang sanggol. Ang ina ay ligtas. Ngunit sa tabi ng kama, may isang bulaklak na naman ng sampagita. At sa balot ng sanggol, may nakasulat na mga salitang tila isinulat ng hangin. Ang pag-ibig ay muling isinilang. Pagkaraan ng ilang taon, lumaki ang batang iyon, matalino, mabait, at misteryosong may kakayahang pagalingin ang mga nasasaktan. Ang kanyang pangalan ay isa lamang. Liza. At sa bawat pag-ulan, sa bawat halimuyak ng sampagita na pumapasok sa ospital, nananatiling buhay ang alamat ng ina na hindi kailanman umalis. Ang ina na kahit iniwan ay hindi kailanman nang iwan. Ang ina na ang pag-ibig ay tumago sa kamatayan at naging liwanag sa lahat ng nagdurusa. Lumipas pa ang maraming taon at ang batang si Liza ay lumaking may kakaibang kabaitan at tahimik na lakas. Lumaki siyang malapit sa ospital, ang parehong ospital kung saan siya isinilang sa gitna ng himala. Habang bata pa, madalas siyang nakaupo sa hardin, pinagmamasdan ang mga ibon at ang mga taong nagmamadaling pumasok sa emergency room. Tuwing may umiiyak na bata, bigla itong lumalapit.
At sa tuwing hinahaplos niya ang noo ng umiiyak na bata, biglang tumatahimik ito, parang napayapa. Ang mga nurse ay madalas magbulungan. Ang batang yan parang may anghel na kasama. Minsan, may mga pasyenteng nagsasabing nakita nilang may babae sa likod ni Liza, mahaba ang buhok, maputi, at nakangiti habang nakatingin sa kanya. Ngunit kapag sinubukan nilang lapitan, bigla itong naglalaho sa hangin. Nang mag-18 si Liza, nagdesisyon siyang mag-aral ng medisina. "Gusto kong tumulong sa mga inang nawawala ng pag-asa," sabi niya sa kanyang mga guro. Walang nakakaalam ng tunay niyang pinagmulan, maliban kay Mia, ang nurse na nakasaksi sa kanyang kapanganakan. Tuwing binibisita siya ni Mia, napapansin nito ang kakaibang kalmado sa paligid ng dalaga. Walang takot. Walang ingay. At sa bawat paglapit ni Mia, naaamoy niya ang pamilyar na halimuyak ng sampagita. Isang gabi, habang nag-aaral sa library ng ospital, may narinig si Liza na marahang pag-iyak. Mula sa lumang silid sa dulo ng pasilyo, ang silid na minsan ay tinirahan ng kanyang ina. Tahimik siyang lumapit, dala ang maliit na ilawan. Pagbukas niya ng pinto, ang lamig ay dumampi sa kanyang balat. Sa loob, walang tao. Ngunit sa gitna ng dilim, may nakita siyang aninong nakatayo sa tabi ng kama. Isang babae, nakayuko, marahang humahaplos sa kumot. Hindi niya alam kung bakit, ngunit hindi siya natakot. Lumapit siya, at sa bawat hakbang, mas lalong lumalakas ang tibok ng kanyang puso. Nang makalapit siya, marahang nagsalita ang anino. "Liza Lee." Nanigas siya. Ang boses ay pamilyar, parang musika, parang yakap. "Nanay," mahina niyang tanong, nanginginig ang labi. Ang anino ay dahan-dahang lumingon. At sa unang pagkakataon, nakita ni Liza ang mukha ng babaeng nakikita lamang sa kanyang mga panaginip. Mapayapa. Maliwanag. Ngunit puno ng luha. Ang babae ay ngumiti at lumapit sa kanya. "Huwag kang matakot, anak ko," sabi ng tinig na tila hangin na dumadaloy sa puso. "Matagal na kitang binabantayan." Tumulo ang luha ni Liza. "Bakit mo ako iniwan?" Ngumiti ang ina. "Hindi kita iniwan. Pinili kong manatili dito upang siguraduhing ligtas ka." Ang paligid ay unti-unting nagliliwanag, parang sumisikat ang araw sa loob ng silid. Ang malamig na hangin ay napalitan ng init ng yakap. At nang humakbang si Liza palapit, naramdaman niyang yumakap sa kanya ang babae. Hindi parang multo, kundi parang buhay na buhay. "Ang pag-ibig ay hindi namamatay, anak," bulong ng kanyang ina. "Lagi itong nagiging liwanag sa dilim." Muling tumulo ang mga luha ni Liza, ngunit ngayon, hindi na ito luha ng lungkot. Ito ay luha ng kapayapaan. Sa sandaling iyon, unti-unting naglaho ang imahe ng kanyang ina, ngunit naiwan ang halimuyak ng bulaklak.
Sa kama, may puting sampagita na naman. At sa ilalim nito, may papel na nakasulat sa maayos na sulat kamay. Ang bawat buhay na ipinanganak dito ay patunay na may pag-asa pa. At ikaw, anak ko, ang aking pagpapatuloy. Mula noon, mas lalong nagsumikap si Liza. Naging isa siyang doktor sa parehong ospital kung saan namatay at nanatili ang espiritu ng kanyang ina. Tinulungan niya ang mga ina, ang mga bata, ang mga iniwan, at ang mga nawalan ng lakas. At sa bawat silid kung saan may umiiyak na sanggol, siya mismo ang pumapasok, may ngiti, may liwanag, at may mga salitang lagi niyang sinasabi. Walang iwanan. Walang takot. Lahat ng sugat ay gagaling sa pag-ibig. At sa tuwing bumubuhos ang ulan, at ang hangin ay maihalimuyak ng sampagita, ang mga nurse ay nagtitinginan at nagkakangitian. Dahil alam nila na si Liza at ang kanyang ina ay magkasamang nagbabantay. Magkasama, hindi bilang doktor at espiritu, kundi bilang dalawang puso na hindi kailanman naputol ng kamatayan. Sa bawat iyak ng bagong panganak, sa bawat halakhak ng bata, at sa bawat bulong ng hangin na dumadaan sa pasilyo, maririnig pa rin ang tinig ng isang ina na nagsasabing, "Ang pag-ibig ay walang wakas, anak. Walang wakas." Lumipas ang mga taon at ang ospital ay naging simbolo ng pag-asa. Maraming ina ang ligtas na nakapanganak doon, at maraming bata ang lumaking malusog. Salamat sa mga kamay na gumagabay, mga kamay na hindi nakikita ngunit ramdam ng puso. Si Doktora Liza ay tumanda ng may kababaang loob at may ngiti sa bawat araw. Kilala siya hindi lamang bilang magaling na manggagamot, kundi bilang ang doktora na may pusong ina. Tuwing gabi, bago siya umuwi, dumaraan siya sa lumang silid, ang silid kung saan unang huminga at huminto ang tibok ng kanyang sariling ina. Palaging may isang bulaklak ng sampagita na nakapatong sa lamesa. Walang nakakakita kung sino ang naglalagay, ngunit laging sariwa. Sa huling gabi bago siya magretiro, pumasok siyang mag-isa sa silid. Tahimik. Ang liwanag ng buwan ay pumapasok sa bintana, banayad at mapayapa. Hinaplos niya ang lumang kama at ngumiti. "Salamat, nanay," mahinang sabi niya. "Tinupad ko na ang lahat ng ipinangako ko." At sa sandaling iyon, muling umihip ang malamig na hangin. Kasabay nito, ang halimuyak ng sampagita ay pumuno sa silid. Mula sa sulok, may marahang tinig na sumagot. "Anak, matagal na akong proud sa'yo." Napapikit si Liza, at sa kanyang mga luha ay may halong ngiti. Nang muling bumukas ang kanyang mga mata, wala nang anino sa silid, tanging liwanag at kapayapaan. Sa labas, nagsimulang umulan. Ngunit sa bawat patak ng ulan, parang may musika, isang awitin ng ina para sa anak. Isang awitin ng pag-ibig na hindi kailanman nawala. Lumakad palabas si Liza, dala ang bulaklak ng sampagita sa kanyang mga kamay. Habang siya ay naglalakad sa pasilyo, tumingin siya sa mga bagong ina at mga batang umiiyak.
Ngumiti siya. Lahat ng ito, bulong niya, ay para sa kanya. At sa sandaling iyon, alam niyang natapos na ang kanyang kwento, hindi sa kalungkutan, kundi sa paghilom. Dahil sa bawat buhay na ipinanganak, sa bawat pusong natutong magmahal muli, naroon pa rin ang diwa ng kanyang ina. Tahimik. Walang hanggan. At sa huling eksena, ang kamera ay unti-unting lumalayo mula sa ospital, habang umaalingawngaw sa hangin ang tinig ni Liza at ng kanyang ina, magkahalo, magkasabay. Ang pag-ibig ay hindi nagwawakas, ito ay nagiging liwanag.